Yan, magandang umaga sa atin mga master. Welcome to my vlog mga master. Ngayon mga master, meron tayong ayusin ito. Itong Bluetooth speaker na ito mga master, kung nakikita nyo ito. Ang sira lang nito mga master ay charging pin. Ayan o, kung nakikita nyo ito. Itong butas na ito yung mga master. Charging pin yan mga master sa type C. Type C na charging. Ito yung power button niya mga master. I-try muna natin kung nagpapa-power pa. Wala mga master, sobrang ano talaga, drain na drain. Yan mga master, kat anong pindot ko nito wala. Ito mga master yung charging pin niya mga master oh. Ito yung ipapalit natin mga master na charging pin. Yan mga master. Itong charging pin na ito mga master, type C to. Na-order natin to sa ano, sa online mismo. Yan mga master, natira yan sa in-order ko noon. Ito, natira to mga master oh. Type C na charging pin ng Bluetooth speaker. Yan, natira. May apat pa na natira mga master. Ngayon mga master, ang gagawin natin ito mga master ay uh, bubuksan natin ito mga master. Yung likod niya mga master oh, dito. Ito, gagamitan natin yan ng screw na ito para matanggal itong apat na screw na dito sa butas. Tanggalin natin yan mismo mga master, yung apat na screw, para mabuksan natin at matanggal uh, natin tong uh, board niya mga master at maikabit yung charging pin na panibagong charging pin. Umaalog siya mga master, may umaalog sa loob. Yun pala mga master, yung charging pin na natanggal ito, yan. Yan yung charging pin na natanggal niya sa loob ng mga master. Kadalasan ito natatanggal dahil sa pagcha-charge na hindi masyadong sakto yung paglagay ng charger nila mga master. Pag-charge kasi nila mga master, kusa lang nilalagay nila. Kahit matigas ipipilitin lang ilagay pa rin yung charging pin nila mga master. Kaya ngayon mga master, ang gagawin natin, tanggalin muna natin ito, konektor ng battery. Yan mga master. Tapos ito, konektor ng board. Tapos konektor ng speaker mga master. Ayan. Ito na mga master yung board niya. Gagawin natin ito mga master. Babaklasin natin to. Tanggalin tong apat na screw mga master. May apat na screw to mga master. Tatanggalin natin yan. Yan mga master. Itong screw na ito, dito sa likod to na apat. Ang gagawin natin mga master, tatanggalin natin ng ano niya, uh, screw. Ito, apat din na maliliit na screw dito sa board niya ito mga master. Ta para makabit natin itong charging pin dito. Ayan mga master, oh, nakikita nyo. Nakita, tagos na tagos sa kabila. Ngayon tanggalin muna natin to. Yung screw niya mga master. Apat yan mga master yung tatanggalin natin na screw. Kasi naka-indicate dyan mismo sa board na yan, apat na piraso yung screw na nakalagay.
Yan mga master. Pangatlo pa lang yan mga master. Yan na. Panghuli niya mga master na screw. Matanggal natin. Ngayon tatanggalin natin yan. Ayan mga master, kung nakikita nyo, natanggal natin. Dito nakalagay itong charging pin mga master na natanggal. Ayan o. Yan mga master, dapat nakaganyan yan. Nakalagay dyan. Ngayon sa pag-charge nila, natanggal yan mga master. Kasi pinilit nang ilagay. Kaya natanggal siya mga master. Gagawin natin mga master nito ay uh, ayan mga master. Kung napapansin nyo, naikabit ko na mga master. Hindi ko na pinahaba yung video natin. Ayan o, yung charging pin niya mga master. Naikabit natin, susubukan natin ito mga master. Kung magcha-charge, ilagay muna natin itong battery. Cord ng battery. Ayan mga master. Ayan. Charge ng battery yan mga master. Tapos ito, yung flex ng ano, papuntang ilaw niya mga master doon sa may speaker banda. Yan, yung isa na yan. Mahirap ilagay mga master. Tapos ito, itong isa na ito, sa speaker naman to mga master. Bali tatlong wire nakalagay dyan. Connector. Yan, isaksak natin. Testing. Ayun, ayos mga master. Ayos. Ibig sabihin yan mga master, pag may kulay pula, nagcha-charge na itong charging. Yan mga master, kulay pula. Okay na, okay yan mga master. Ayos mga master. Kaya ngayon mga master, kakabit natin yan mamaya mga master, para maibalik natin sa may-ari mga master. Yan na mga master, oh, naka-charge. Maraming salamat mga master. Like lang, subscribe at pindutin ang notification bell. Maraming salamat mga master.